1, 2, 3, 4, 5. Yan. Thank you, Kuya Danny, ha. Ubus na.
Yan, una.
Magkano yung unan, kuya?
180 yan.
Ang...
Isa. Fiber pill kasi, pwede laban. Bigyan ng 150. Maganda pa yan, hindi katulad sa mga konti. Wala kasi nagbubo yan. Gawa po ng taytay yan.
Oo. Saan ka pa galing, kuya?
Diyan sa ano lang.
Sa?
Ano man tawag nun? Sa punta.
Punta?
Oh, pero kala taytay.
Malayo yun, ah.
Hindi, ako yung motor dito.
Lakad lang? Lakad ka lang? Pag hindi naubos, saan ka ba pupunta niyan?
Hindi, doon ako, doon sa Siniloan na. Kasi ako punta Tanay.
Magbabiyahe ka na? Oo. 180.
Ba, 150 na lang.
150?
Maganda kasi yan, yung fiber pill yan. Wala, palagay sa mga isaktoy, sa mga manika.
Hmm.
Maganda kasi mag-ano, pwede mo laban.
Magkano yung ano, kuya, kinita mo na ngayon?
Ha?
Magkano na?
Depende naman kasi sa ano, sa bintahan.
Oo.
Ay, ang binta ko yun to, 150.
150.
Oo.
Tapos, paano yun? Lakad ka lang talaga.
Oo, lakad lang po ako.
Mainit na.
Oo, mainit na nga eh.
Ilang taon ka na, kuya?
Ah, 57 na ako.
57 na po kayo. Ito talaga yung trabaho nyo.
Oo.
Matagal na po.
Ah, matagal na ba kayo?
Matagal na kayong naglalako.
Hmm.
Oo. Sa isang araw, magkano yung ano?
Oh, may kami sa 1,000.
1,000.
Oo.
Pero lakad yun, pagod.
Oo, pagod. At saka yung ano, saka talaga eh.
Oo.
Pag hindi ko magano, talagang wala tayong magawa. Pag hindi magsikap eh.
Kaya, paano yung pagkain mo? Kaltas pa.
Hindi, diyan na lang.
Dito na rin.
Oo.
May pamilya ka na, kuya?
Oo, meron na pamilya.
May anak. Ilan na po anak niyo?
Ito eh.
7?
Oo.
May mga nag-aaral po?
Dalawa.
2. Tapos
Grade 9 at saka ano, grade 11, grade 11, grade 12.
grade 12. Malapit na, graduating na.
Hmm.
Asawa niyo po saan?
Ah, taytay.
Taga-Taytay po kayo?
Hmm. Sa ano, sa Meralco.
Napakalayo.
Malayo nga eh. Dalawang sakay eh.
Nauubos niyo naman yung paninda niyo, kuya.
Oo, naubos mo.
Hmm.
O minsan, pag sinuswerte, madali maubos. Pero pag minalas, hapon.
Oo. Tapos, ngayon, pagka ano ngayon, papunta na kayo ng ano, Siniloan.
Oo, doon na rin sa tuyan.
Sasakay kayo. Adi, ang layo.
Eh, malayo nga.
Maglalakad lang kayo ngayon, papunta ron?
Hindi, pag naubos yan, ano yan, lakad na.
Lakad ka na?
Pag naubos yan, sakay na ako.
Oo. Di, ang layo-layo pa niyan.
Oo, malayo-layo nga eh.
Pero parang may dumadaang jeep naman dito, no?
Oo. Pero madalang.
Madalang. Yung kinikita mo, kuya, sapat naman.
Oo.
Okay naman. Kahit mahirap, laban lang.
Oo, laban lang. Tsaka ano, hindi, lakas ng loob lang yan.
<laughs>
Minsan kasi may mga ano eh, alam mo naman sa ngayon eh, mahirap pagtitiwala eh.
Oo. Yun nga.
Pero pag hanap buhay, hindi ako natatakot dyan. Ala, tagal naman tayo dyan.
So, ano lang, laban lang.
Pero mas maganda yun kuya, yung lumalaban ka ng patas, di ba? Kaysa gumawa ka ng hindi maganda sa kapwa.
Eh, ito may, ano kami, mahirap kasi, katulad niya kasi, alam pa naman yung mga ganyan ngayon eh, di ba?
Oo.
Mahirap eh. Kaya pag mga alanganin, hindi ako mapasok sa mga individual ko eh.
Kaya, oo.
Highway, highway lang.
Highway, highway lang. Eh kasi nakita na kita doon kanina, layo mo pa eh. Papunta ka rito.
Galing ako na ano, puntay, nag-isa pa.
<laughs> Punta. Anong pangalan mo kaya?
Dani ako.
Danny? Ah, taga saan ka po talaga? Probinsya nyo?
Sa ano, Sorsogon.
Sorsogon. Tapos dito po kayo nanirahan.
Oo, oh, tay-tay.
Ah, okay lang kuya na ano, na isama kita sa vlog.
Oo.
Okay lang. Hindi ko na anuhin to kuya. Bibigyan na lang kita. Okay lang. <laughs> Para kahit pa paano eh, makatulong sa'yo. Ito kaya. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Thank you kuya Danny ha.
Ah, sige po, salamat po. Maraming salamat po.
Oh.
Oh.
Ingat po, ingat. Sige kuya.
Eh, salamat po. Maraming salamat po.
Sige po, sige po. Ingat po kayo. Sige kuya. Oh, ingat ka, ingat. Sige.